Kababayan ho natin, para sa mga tagapanood nating membro ng Guardians. Ha? Makinig ho kayo, may panawagan ito si Senator Gringo Honasan na sa tingin naman ho natin, eh ikakaalarma ng mga taga Malacanang. Ito, panoorin ho natin ito mga kababayan.
Sa lahat ng mga sis at mga bro sa Philippine Guardians Brotherhood Incorporated, sa inyong lahat, ngayong ikadalawamput limang founding anniversary natin, magandang umaga sa inyong lahat. Sampu ng inyong mga mahal sa buhay. Ang ating P G B I ay bunga ng unification ng iba't ibang grupo ng mga Guardians, ayon na rin sa advokasya nitong pagkaisahin ang ating bansa at lipunan. Mula noon hanggang ngayon, patuloy natin itong ginagawa kahit alam natin na hindi madali. Sa kasalukuyan, nahaharap na naman tayo sa isang hamon para patuloy na manawagan para sa pagkakaisa ng bansa at mamamayan upang labanan ang kahirapan tungo sa kasaganahan at kapayapaan. At nang sa gayon, masanda tayo at kakayanin nating harapin ang iba pang mga suliraning panglipunan, pati na ang banta sa soberanya ng ating bansa. Sa gitna ng makulimlim na panahon, ng sitwasyong pampolitika at pang-ekonomiya, hindi lang ngayon, kundi lagi nang bumabalot sa ating bansa, hinihikayat ko ang lahat ng mga kasapi sa pangunguna ng mga nasa pamunuan na patuloy nating pagtibayin ang ating hanay at huwag tayong maumay na manawagan na magkaisa, mag-organisa at kumilos sa abot ng ating makakaya. Manawagan tayo ng pagkakaisa sa lahat ng mga nakaraang namuno, sa mga kasalukuyang namumuno at sa mga naghahangad ng mga pansarili at pangpartido politikal na interes sa interes ng mamamayang bayan. Manawagan at mag-organisa din tayo sa hanay mamamayan upang kumilos para sa pagkakaisa at kapayapaan at iluklok ang mga pamunuang lokal at sa nasyonal, ang mga tunay na magtataguyod ng pagsugpo ng kahirapan para sa tunay na pagbabago. Muli mga kapatid, humayo tayo at manawagan na magkaisa, mag-organisa at kumilos para sa bayan at mamamayan. Mabuhay kayo, mabuhay ang Philippine Guardians Brotherhood Incorporated.